Aries, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 32, number 4, number 17, number 45 at number 8 na gabay ng kapalaran. Taurus, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay
Siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 10, number 41, number 29, number 32, number 24 at number 6, na gabay ng kapalaran.
Gemini, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 13 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 17, number 5, number 40, number 29, number 37 at number 8, na gabay ng kapalaran. Cancer, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 11 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 16, number 25, number 34, number 4, number 10 at number 29, na gabay ng kapalaran. Leo, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 7 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 24, number 10, number 36, number 15, number 27 at number 41, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 15 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 4, at sa lotto ay number 42, number 14, number 29, number 8, number 6 at number 21 na gabay ng kapalaran. Libra, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 2 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 10, number 14, number 23, number 29, number 36 at number 4, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 17 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 30, number 13, number 17, number 9 at number 28, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 14 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 40, number 21, number 13, number 17, number 9 at number 24 na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 16 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 40, number 31, number 19, number 25, number 2 at number 16, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay
Siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 2, at sa lotto ay number 29, number 8, number 40, number 14, number 33 at number 22, na gabay ng kapalaran.
Pisces, kung nabubuhay ka sa masayang pag-ibig, ay
Siguradong masarap magmahal, ang mapaligaya ang mga minamahal, ganoon ang gawin mo, nang ikaw ay laging may masayang puso at damdamin, na magpapahaba ng buhay at nakapagbibigay ng kaligayahan sa mga minamahal, at sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 15 at number 1, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 19, number 24, number 7, number 11, number 36 at number 29, na gabay ng kapalaran.